Magandang gabi, mga tagapakinig. Welcome dito sa Romansa Diaries, ang inyong takbuhan ng maiinit at nakakapasong mga kwento ng pagnanasa at romansa. Ngayong gabi, isang kwento ng tukso at init ang ating pagsasaluhan. Ang ating tampok na istorya, Gabi ng Pagnanasa Apoy sa Katahimikan. Sa isang tahimik na barangay sa Maynila, lumipat ang isang dalagang maganda't mapang-akit. Si Clarice ang kanyang pangalan. Mahaba ang buhok, maputi ang balat, at higit sa lahat, biniyayaan ng malalaking dibdib at malapad na balakang na siyang unang napapansin ng mga kapitbahay tuwing siya'y lumalabas ng bahay. Tuwing hapon, madalas siyang makitang nakaduster na hapit sa kanyang katawan, bahagyang lumulundo sa dibdib at yumayakap sa kurba ng kanyang balakang. Sa bawat pagyuko niya, sumisilip ang kapiraso ng dibdib na tila nangaakit. Ang tatlong matandang kapitbahay, sina Mang Rodolfo, Mang Ernesto at Mang Damian, ay hindi nakakaiwas na mapatingin sa kanya. Isang gabi, habang nakahiga si Clarice, naririnig niya ang marahang katok. Pagbukas niya, nandoon si Mang Rodolfo, nakangiti ngunit halatang kinakabahan. "Pasensya na, Hija," aniya. "Baka pwede akong makahingi ng tubig. Mainit kasi ang gabi." Ngunit alam ni Clarice, hindi tubig ang hanap ng matanda. Lalo pang lumakas ang tibok ng kanyang dibdib nang makita niyang nakatitig ito sa kanyang harapan. At sa halip na pigilan, ngumiti siya. Iniangat ang pitsel ng malamig na tubig habang bahagyang lumalapit ang kanyang katawan. Humaplos ang kanyang braso sa balikat ng matanda at doon nagsimula ang unang gabi ng init. Kinabukasan, ibang katok naman ang dumating. Si Mang Ernesto naman may dalang basket ng mangga. "Clarice, baka gusto mong tikman ito. Bagong pitas," sabi ng matanda. Ngunit nanlilisik ang tingin sa mga umuumbok na dibdib ng dalaga. Ngumiti si Clarice, inabot ang mangga, ngunit sinadyang dumampi ang kanyang palad sa kamay ng matanda. Ramdam niya ang panginginig nito. Habang nag-uusap sila sa sala, idinikit niya ang kanyang katawan, lalo na ang malambot na dibdib, sa braso ni Mang Ernesto. Halos hindi makapagsalita ang matanda, namumula at pawis na pawis. Ang gabi ring iyon, muling naging mainit at mapusok. Ang dalagay muling ginamit ang kanyang alindog upang aliwin ang pangalawang matanda. Ikatlong gabi, isa na namang katok. Si Mang Damian ang nasa pintuan, may dalang kandila.
"Hija, brownout sa bahay ko. Baka pwede akong makisilong muna." Nakangiti si Clarice, alam ang nais nitong mangyari. Pinapasok niya ito at sa dilim ng kandilang ilaw, lalong lumutang ang hubog ng kanyang katawan. Ang dahan-dahan niyang paglapit, ang kanyang mabangong hininga, at ang kanyang malalaking dibdib na halos sumayad na sa dibdib ng matanda. Lahat iyon ay hindi na napigilan ni Mang Damian. Muli, ang gabi naging isang apoy ng init at pagnanasa. At simula noon, gabi-gabi may kumakatok sa kanyang pintuan. Hindi man sabay-sabay, ngunit bawat isa sa tatlong matanday natikman ang kanyang init at alindog. Ginawa niyang sandata ang kanyang dibdib at balakang. At walang sino mang tumangging mapasailalim ng kanyang pangaakit. Si Clarice, ang dalagang umuupa, ay naging lihim na apoy ng gabi ng kanyang tatlong kapitbahay. Mga tagapakinig, dito na nagtatapos ang ating maiinit na kwento ngayong gabi. Sana'y nadama ninyo ang init ng bawat tagpo at naipadama ko ang lambing at gigil ng ating bida. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe dito sa Romansa Diaries para sa mas marami pang kwentong magpapaalab ng inyong gabi.